Trops, good evening mga katrops. Grabe. Anong <laughs> oras kaya tayo nito makarating sa Cainta mga katrops? Oh. Tinding traffic to. Ngayon lang ako nag-video mga katrops dahil grabe. Galing ako ng Makati mga katrops sa may McKinley. Hanggang dito ngayon kaka-open ko lang ng video. Nasa C5 tayo ngayon, market-market pa. Galing ako ng Makati. Naubos na yung kulang-kulang 40 minutes doon bago tayo nakatawid dito ng ano, nakarating dito sa C5 Road. Kaya yun. Grabe yung traffic. Ngayon, lagi akong dumadaan dito mga katrops. Umaga, yung katapos ng biyahe ko. Pero ngayon lang ako naka-encounter ng ganito ka-traffic. Grabe. Galing doon sa market-market yung pa C5 na tayo. Mula lang dito ha. Siguro nasa ano lang to, nasa 1 kilometer lang. Wala, kalahating kilometro lang yata yun to. Kinain na naman yung mga 30 minutes. So sana lang yung traffic nito hanggang doon lang sa may U-turn slot. Diyan, sana doon lang. Pero parang ano na to, makipagsiksikan tayo dito mga trops kasi pag hindi tayo makipagsiksikan dito, walang mangyayari. Abutan tayo dito na siyam-siyam. Grabe. Simula umaga hanggang ano mga katrops, hanggang ngayon pauwi tayo. Yun na ang nadatnan ko. Eh, time check natin mga katrops, saktong alas 8:10. Yan. So grabe, nakipagsiksikan tayo dito mga trops sa mga malaking sasakyan. Wala na kasing truck van. Yan o, mga wing van, trailer, yung mga biyahe ng ano. Grabe. So biyahe natin kanina mga trops, unlimited. Tapos ngayon na naman, bibiyahe na naman tayo bukas ng maaga. Eh, hirap talaga ng buhay. Hirap hanapin yung pera. Mailap.
Pag mahawakan mo sa kamay, parang <laughs> ano lang, <laughs> parang dumapo lang sa kamay mo tapos wala na naman. Ano kaya magandang gawin yan mga trops, no, na dumikit sa'yo yung pera sa palad mo? Grabe na to. Tinding traffic na to. Sana lang mawala to mamaya-maya pagdating natin doon sa Kalayaan U-turn slot ng C5. Grabe. Ayan mga trops, oh. Ang laki ng mga sasakyan mga trops. Oh, yung katabi natin yan mga trops. Dito tayo. Makipagsiksikan tayo dito sa mga, ayan oh, sa harap natin yan mga trops. Grabe, super laki. <laughs> Eh, dito lang yan sa C5 Road. Grabe, intindi na to. Ano bang nangyari sa mundo? Ang grabing traffic. Grabing adventure natin today mga katrops. Ganito na talaga dito sa Maynila. Dito mga trops, kailangan talaga na eyes to the board ka dito. Kasi pag mga ganito, mga traffic talaga mga katrops, yung distansya dito ng mga sasakyan, side mirror lang, gilid-gilid. Kaya katulad ng ganyan mga trops, ang harapan natin yan mga trops, yan. Wala yan, isang dangkal na lang yan mga katrops, ganyan. Okay lang yan mga trops pag magtuto ka, mga ganyan. Pag mga paahon or yung palusong, palusong pala. Parang yung paahon, paakyat. Palusong, yan. Kasi pag ano man yan, eh, hindi naman yan aatras sa'yo. Pababa yan. So, grabe, puro naman. <laughs> Puro malaki ng mga sasakyan. So, ganun dito sa Maynila. Maranasan nyo yun kung mag-drive kayo dito sa Maynila. Alam ko, napakahirap talaga dito maghanap buhay. Lahat ng pangailangan mo, lalabas ka ng pera. Dahil walang libre. Puro pera. Pamasahe, pagkain, asin, bitsin, kahit ano na lang mga trop, pati malunggay, tanglad, binibili. Di katulad sa probinsya na hihingiin mo lang.
Ganito kalupit dito sa Manila, kaya bawal talang taga magtamad-tamad dito. Walang mangyayari sa buhay mo. Ayan oh, kita nyo naman yung traffic. Grabe yung traffic mga <laughs> katrops oh. Pati dito sa kabilang side, pa market-market. Tayo, papunta tayo ng Libis. Yan, dito yung kasalubong natin. Yung sa kabila, dyan. Pa-market-market yan, Alabang. Yan, basta doon yan banda. Tayo, yung harap natin. Pauwi tayo, pa-Cainta. Ayan, so Libis, Green Meadows. Basta doon yan, papunta Commonwealth. Ano pa ba? Yan sa may Tandang Sora. Basta doon na yan banda. Luzon, Mindanao. <laughs> Luzon, Mindanao. Eh, Fairview, basta. Cubao, Antipolo, Marikina. Ito yung mga daan. Taytay, Angono, ano pa ba dyan sa mga lugar? Kayo nang bahala kung <laughs> ano pang nasa isip nyo. Basta alam nyo kung lagi kayong nasa biyahe. Grabe. Kabilaan yung traffic. Whew. Ito yung mahirap mga katrop sa ano, sa mga pag-traffic, pag mga ganito. Okay lang kung sasakyan mo automatic. Pero pag sa mga manual, pag hindi ka sanay, mahirap. Ang laki ng ano mga trops oh. Yan yung mga trops oh. Trailer, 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 trailer yan mga trops oh. Grabe ang ganda. Oh. Ano kayang modelo to? International pangalan. Ganda ng ano mga trops, grabe. Ganda niya. Haba ng lugtong niya. Towing van oh. Ito mga katrops, pag ano, pag mga ganitong oras talaga dito sa may C5, truck van. Mga malaki talaga ang sasakyan na kasabay mo. Kaya konting ingat lang. Ganda ng wing van niya mga trops oh. Yung sa tabi natin. Yan. Ganda ng ano niya. Kompleto pa sa ilaw oh. Lupit. Mga ganda pa ng mga map guard mga katrops oh. Ito yung mga may laman to mga trops kasi may tali pa yung ano niya oh.
Yan o, may tali pa. Yan. Pag mga ganyan mga trops, may tali, tawag yung tali, tali, yan yung sa gilid, yung mahaba yan, oh. Ang tawag yan mga trops, yan yung ano, tawag ito, tie down. Yan, napakatibay yung tali na yan. Ganda pa ng ano mga trops. Yan o, map guard niya mga trops, oh. Grabe, yung ganda. Abayan Trucking Corporation. Ganda dito isa ng wing van na to. Ay ano, trailer, ulo ng trailer. Grabe. Super traffic talaga mga katrops. Oh. Ganda talaga din yung wing van, no? Porma pa lang. Yan, mga the best. Uy, ano yun? Sana pag ano natin ito ng ano, walang traffic. Kasi minsan dito mga trops, dito lang yung traffic. Pagdating natin sa unahan, maluwag na. Ay, thank you, thank you. Parang bumilis tayo ngayon. Sana tuloy-tuloy ito.